Pinagpipiestahan ngayon sa social media ang paglantad ni Abigail Rait at ng kanyang fifteen-year-old daughter na si Cheska. Si Abigail ang babaeng nagpakilalang dating karelasyon ng yumaong rapper, actor at T V host na si Francis Magalona. Sumakabilang buhay si Francis M. sa edad na forty-four dahil sa acute myeloid leukemia noong March six, two thousand nine.
Si Gail Francisca na may palayaw na Cheska ang bunga ng kanilang inilihim sa publiko na pagmamahalan. Sa vlog na Pinoy Pawn Stars na lumabas ngayong Martes, October seventeen, twenty twenty-three, inilahad ni Abigail na nana-, nananahimik sila ng kanyang anak sa loob ng labinlimang taon. For fifteen years nanahimik ako, siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya. Hindi naman ako nagsalita eh. I know people will judge me but we exist. What we had is real. Bahagi ng pahayag ni Abigail sa vlog habang ibinebenta niya ang ilan sa mga memorabilia ni Francis na nagpapatunay ng kanilang relasyon. Para sa mga hindi kabisado ang showbiz history ni Francis M, isang sorpresa ang paglantad ni Abigail at ng anak nito. Pero hindi na ito kagulat-gulat dahil dalawang buwan matapos pumanaw noong two thousand nine, ang itinuturing na King of Rap ng Pilipinas, lumitaw na ang mga larawan nila ni Abigail at ng kanilang sanggol pa noon na anak. Nakasaad din sa mga impormasyong lumabas noon na bininyagan si Cheska noong December twenty-eight, two thousand eight sa isang simbahan sa Kawit, Cavite. Sinubukan ng G M A seven showbiz-oriented programs na Star Talk at Showbiz Central na gawin noon ang kwento ng relasyon nina Francis at Abigail. Pero may mga tauhan ng Tape Incorporated na nakiusap na ibalato na lang sa kanila ang istorya bilang respeto sa alaala ng yumaong rapper at sa naulilang pamilya nito. Pero makalipas ang labinlimang taon, muling lumantad si Abigail at nagsasalita na ito tungkol sa dating relasyon nila ni Francis. Ayon kay Abigail, nakita siya ni Francis na nanonood noon sa studio ng Eat Bulaga. Si Francis daw ang gumawa ng paraan para magkakilala sila na humantong sa relasyon at pagkakaroon nila ng anak. Makaraan ng labinlimang taon, handang-handa na si Abigail na ipikil-, ipakilala sa publiko ang anak nila ni Francis. Bukod sa pagkukwento tungkol sa kanilang nakaraan, ibinahagi niya sa publiko ang video ng pagdalaw nila ni Cheska sa puntod ni Francis M. sa Loyola Memorial Park sa Marikina City nang gunitain ang fifty-ninth birth anniversary nito noong October four, twenty twenty-three.
Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa ating channel upang manatiling updated sa latest showbiz update.